Sa pagkakataong ito na bihirang mangyari sa atin, tayo ho ay may makakapanayam sa araw ng uh, tawag nga nila ay uh, parang All Saints Day Eve. Ngayon po ay uh, in its modern or secular sense, ang uh, considered po ang October thirty-one as Halloween. Maraming mga bata, kinokostuman, puro mga um, mga perception napapanood sa mga T V, napapakinggan sa radyo, sa social media or whatnot, puro mga monsters, puro mga kababalaghan. At bukas naman ay All Saints Day, isang mahalagang selebrasyon nito sa Simbahang Katolika, maging yung November two, paggunita naman ng mga kaluluwa o yung All Souls Day. Ngayon, may tutulong po sa atin na maintindihan ito at ano magiging, magiging malaking partisipasyon natin dito sa ating uh, paggunita, um, payapang paggunita ng undas dito sa ating bansa. Kahit na yung mga kababayan natin, mga Pilipino na mga O F W, nag-celebrate din sila nito in their own way pagka nandyan sila sa ibang bansa. Pero alamin natin ano nga ba dapat nating um, uh, gawin, lalo na sa panahon ng undas. Nasa Zoom po natin ngayong morning, isa pong butiing kaibigan ko po, ang exorcist priest ng uh, Diocese of Pasig, si Reverend Father Daniel Estacio. Father Daniel, magandang morning po. Live na tayo, D W I Z L U Channel twenty-three.
Magandang magandang morning po diyan sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Ah, dito po ay ah, nine thirty ng gabi sa Roma.
Ay, nasa Roma pala si Father. <laughs> Good evening. Ano, ano ba? Para, buonasera, Padre.
Buonasera.
<laughs> Ayan.
<laughs> Buonasera.
Uh, Father, thank you po sa pagpapaunlak. Uh, salamat sa uh, pag-reply uh, sa message ko na one call away. Uh, kasi na, naisip din namin dito ng aking mga kasama pati mga producers na it's very fitting na pag-usapan itong uh, Halloween at yung paggunita natin ng undas dito sa Pilipinas.
Yes.
So, unahin ko muna, Father, ang Halloween kasi yun yung sinasabi nila for October thirty-one. Eh, ano po ba ang view ng simbahan when we say Halloween, lalo na dun sa parang modern or secular celebration na may mga costumes, na may mga ini-imitate na mga mul- mga multo, o yung mga sinasabi nila mga, mga kababalaghan at yung pagtitrick or treat ng bata. May impact ba ito sa kaluluwa ng isang uh, ng isang mananampalataya?
Ah, well, unang-una po ay pag sinabi nating Halloween, yan po ay talagang ah, terminolohiya na ginagamit ng Simbahang Katolika.
Mm-hmm.
Nang ibig sabihin ay bisperas ng mga banal. No, sapagkat November one ay paggunita sa mga banal, kaya yung October thirty-one ay bisperas ng pagdiriwang ng mga banal.
Mm-hmm.
Kaya Halloween, All Hallows Evening. Eh, ang nangyari ay yung resulta ng tinatawag nating paganong kaisipan ng kanluranin, naniniwala sila na tuwing October thirty-one, mayroong bumubukas daw na portal na kung saan lumalabas doon, dumadaan doon ang mga maligno, ang mga masamang espiritu para manggambala sa mga tao.
Mm. Mm-hmm.
At Ang mga tao naman, para hindi sila gambalain ng mga maligno, masamang espiritu na yan, kailangan nila maghandog ng anumang pagkain at doon nagmula yung ginagawa, ginagawa ngayon na trick or treat kay mga bata, nagko-costume na mga nakakatakot at tapos nagpupunta sa mga bahay-bahay at kung uh, uh, gagambalain sila at kailangan bigyan mo ng mga candy, mga pagkain na ganyan.
Mhm. Aha. Mhm.
So yun yung naging trick or treat. Kumbaga, yung tradisyon ng simbahang Katolika na hijack, no, ng uh, kanluraning kaisipan.
Mhm.
Kaya napakagandang ibalik muli natin ang tunay na diwa at tunay na pagdiriwang ng Halloween.
Mhm. Mhm.
Ito'y bisperas ng mga banal, hindi ng mga katatakutan, hindi tungkol sa mga maligno, mga impakto, kundi tungkol sa kabanalan.
Mhm.
Kaya ang nangyayari, of course, ang magiging epekto at dulot nito sa atin, kasi nga kapag nag-costume ka ng mga nakakatakot, mga maligno, you are glorifying, no, yung mga kasamaan, yung mga kademonyuhan.
Mhm.
So the more you glorify them, magkakaroon sila ngayon ng opportunity na manggambala sa atin or pwedeng magkaroon tayo ng spiritual opening. Kumbaga, we have invited them. So yun yung isa sa mga danger, no, dangers noong uh, trick or treat na ito.
Mhm. Mhm.
Kaya dapat ibalik ang tunay na diwa ng kabanalan.
Ngayon, ah, Father Daniel, that ah, kasi kadalasan yung mga parents doon na nga sila nakafocus sa, sabi mo nga, na-hijack na ng Western <laughs> culture yung ah, ginagawa ng simbahan ngayon, na yung, yung traditional way of ah, doing ah, yung pag-celebrate ng ah, bisperas ng ah, ah, araw ng mga banal. Ngayon, Father, how can we be of help sa church? How can we explain sa mga mga bata, mga mapa-anak man nila, pamangkin or apo, paano paano kami makakatulong na maipaliwanag sa kanila yung tamang pananaw sa Halloween at ah, na hindi naman ay pinagbabawal ang saya, pero merong ah, merong kumbaga may parang may kaakibat na responsibilidad para pangalagaan yung kaluluwa natin?
Yes, kaya nga po ang simbahan, maging ang mga paaralan, especially mga Catholic school, ginagawa ang lahat ng paraan to catechize and to evangelize.
Mhm.
Kaya nagkakaroon po tayo ng pang-counterpart doon sa ginagawang trick or treat, yung ginagawa natin ngayon ng mga All Saints Parade, Parade of Saints, na ginagawa ng simbahan, ginagawa ng mga Catholic schools, ang mga estudyante, instead na magdamit ng mga multo, mga maligno at impakto, nagdadamit sila ng katulad ng mga santo at mga banal na magiging huwaran natin.
Mhm. Mhm.
Kasi nakakalungkot, diba? Yung mga magulang, tuwang-tuwa pa sila kapag binibihisan nila yung kanilang mga anak na mga demonyo, mga impakto, mga maligno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pero tingnan mo kapag yung batang yan lumaki bilang demonyo ang ugali, demonyo ang gawa, iyak-iyak ngayon ng mga magulang.
Mhm.
Kasi nung bata pa sila, nag-glorify nila yung ganung uh, negatibo. Kaya instead of uh, wearing costumes na mga nakakatakot. We encourage on the part of the church, on the part of the Catholic schools, yung mga bata magdamit ng mga banal at mga santo sapagkat ito ang magiging huwaran at magiging tagapagdasal para sa mga bata.
Mm-hmm. Ayun. So maganda maging kumbaga uh, information and para sa church catechesis para sa mga kabat sa mga sa mga bata, ituro po iyan.
Catechesis, yeah.
Ngayon naman, Father Daniel, uh, punta naman tayo sa November one. Sa simbahan ito po ay uh, well, alam ko <laughs> magkakilala kami. It's All Saints Day. Ngayon po, uh, Father, para sa kabatiran ng ating mga viewers and listeners, lalo na yung mga kababayan natin, mga Katoliko, ano ba talaga yung tunay na diwa, Father, ng uh, All Saints Day and uh, bakit mahalaga ito bilang bahagi ng ating pananampalataya? I believe sa ibang mga bansa, ang November one niya sa kanila ata ay uh, Uh, Holy Day of Obligation pa sa iba, kung hindi ako nagkakamali.
Yes, so unang-una, ito po'y bahagi ng ating pananampalataya, yung pagdiriwang po niya, di ba? Sa ating pagpapahayag ng pananampalataya, sa dasal na sumasampalataya, merong bahagi doon na sumasampalataya ako sa kasamahan ng mga banal, or what we call the communion of saints.
Mm-hmm.
Sapagkat naniniwala tayo na ang simbahan ay binubuo ng tatlong mahalagang estado. Number one, the Triumphant Church. Sino yan?
Mm-hmm.
Yung mga santo at mga banal, pupwede yung mga kamag-anak natin na kapiling na ng Diyos sa langit. Pangalawa, we have the Suffering Church. Ito yung ating mga kapatid na sumakabilang buhay na, na ngayon ay nagdurusa at dumadaan sa pagdadalisay sa purgatorio. At ang pangatlo, naniniwala tayo, tayong lahat, we are the Pilgrim Church, simbahang naglalakbay.
Mm-hmm.
Kaya tatlo po yan, no? Estado ng simbahan. The Triumphant Church, yung nasa langit na, the Suffering Church, yung nasa purgatorio, and the Pilgrim Church, tayong lahat.
Mm-hmm.
Pag sinabing Communion of Saints, nagtutulungan ang tatlong estado ng simbahan na ito.
Mm-hmm.
Sa paanong paraan? November one, ginugunita natin ang lahat ng mga banal na nasa langit na.
Mm-hmm.
Pinaparangalan natin sila. November two, inaalaala natin yung lahat ng mga namatay, lalo tigit yung mga nasa purgatorio na dumadaan sa pagdadalisay. At tayong lahat na nabubuhay, we offer prayers for them.
Mm-hmm.
Kaya yun yung kahalagahan ng pagdiriwang natin. Kaya magkasunod po yan, November one at November two, no? To uh, highlight yung pananampalataya natin ng kasamahan ng mga banal, Communion of Saints.
Mm-hmm. Father, may isa pong listener tayo na nag-send ng tanong dito sa akin eh. Ang tanong niya po, ano ba daw talaga yung araw na dapat dumadalaw para gunitain yung ating mga kababayang yumao na? November one o November two? Ito parang kadalasang natatanong kasi pag ganitong panahon.
Uh, Usually po, yung November two, yun po yung araw ng mga patay talaga.
Mm-hmm.
Pero dahil naniniwala tayo na yung mga sumakabilang buhay na nasa piling na ng Diyos, sila yung mga banal na, we also visit the cemetery November one. Kasi nga po ang simbahan, meron pong tinatawag na plenary indulgence.
Mm-hmm.
Napakahalagang biyaya po ito na makakamit natin para sa mga kaluluwa ng mga yumao na ito'y pinagkakaloob ng simbahan mula November one hanggang November eight.
Mm-hmm.
Sa paanong paraan? Kapag tayo bibisita sa mga sementeryo, number one po yun, na condition, from November one to November eight, at tayo magdadasal para sa mga kaluluwa ng minamahal nating yumao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At meron pong condition para matanggap yung plenary indulgence na yan.
Mm-hmm.
Kailangan within twenty days nakapagkumpisal tayo, tapos dumalo tayo sa misa, tumanggap ng banal na komunyon, at nagdasal para sa intensyon ng ating Santo Papa.
Mm-hmm.
And within those eight days, isang kaluluwa per day, from November one to November eight, whenever we visit a cemetery and we pray for the poor souls in the purgatory, kaya nating makahango ng kaluluwa sa purgatorio para siya'y maiakyat sa langit. And that's the beauty of the plenary indulgence na binibigay ng simbahan. And when we say plenary indulgence, it's the remission of the temporal punishment due to sins which have already been forgiven. Sapagkat bawat kasalanan na nagagawa natin, may kaakibat yan na temporal punishment na ating pagdudusahan sa purgatorio.
Mm-hmm.
At kapag nakatanggap ang kaluluwa ng indulhensya, automatic, aakyat siya sa langit.
Mm-hmm.
Kaya from November one to November eight, pwede tayong bumisita sa mga sementeryo, ipagdasal ang mga namatay, at makaka-offer tayo ng plenary indulgence para sa isang minamahal na yumao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun, Father, may isa pa nagpadala. Ito naman, uh, mukhang uh, madalas nila nagagawa at ang family <laughs> reunion din ang uh, panahon ng Undas kasi ito yung parang holiday na lahat nagagather para pumunta sa kanilang yumao sa buhay. Meron pong nagsasabi kasi daw sa kanila na bawal daw mag-ingay, bawal daw maging masaya sa panahon na bumibisita sila sa mga sementeryo. Una, Father, tama bang uh, i-retain sa isip natin yung ganong setup? At pangalawa, ano po ba dapat ang ginagawa natin, lalo na pag tayo pumupunta sa sementeryo at uh, dumadalo sa mga yumao nating mahal sa buhay, bukod po sa alalahanin at ipagdasal po sila habang nandun tayo?
Well, unang-una, hindi naman ipinagbabawal ang pagsasaya sapagkat November one, sabi nga natin, All Saints Day, ay ating pinararangalan ang mga banal.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ibig sabihin, nagsasaya tayo sapagkat sila'y naniniwala tayo sila'y kapiling na ng Diyos.
Mm-hmm.
Pero dapat sa gitna ng kasiyahan na yan, huwag mawawala yung panalangin para sa kanila.
Mm-hmm.
No, sapagkat yun ang pinakamainam, yung panalangin, paggunita sa kanila, yung mga kabutihan, yung mga good and the happy memories natin with them. Kaya hindi pinagbabawal ang kasiyahan, pero dapat huwag kakaligtaan ang pananalangin at ang paggunita sa lahat ng kabutihan na kanilang ipinaranas sa ating lahat na nabubuhay.
Mm-hmm. Ayun. Actually, Father, last two na ako. May sumingit na isa kasi dito. So, ito na yung isa doon sa last two questions ko. Pero uh, medyo, di ko alam kung medyo lihis ito sa ating topic ngayon. Pero tungkol kasi sa Jubilee, o Jubilee year ang tinatanong naman ng isang ating listener ngayon. Eh, paano pa raw ba natin pwedeng gawing makabuluhan daw itong uh, Jubilee of Hope sa ating uh, journey?
Okay.
Lalo na kasi, di ba, nasasabi nga na ang journey minsan na isang, lalo na, na natin dito sa, sa mundong ibabaw, is to become like saints or to be saints. So, paano raw makakatulong, uh, paano natin mapapa, ma, parang masusulit itong uh, Jubilee of Hope sa ating journey para maging mga santo?
Well, unang-una nga, sabi nga natin kahapon, pangat, kanina, pangatlong estado ng simbahan ay yung Pilgrim Church, simbahang naglalakbay.
Mm-hmm.
Kaya po tayo po yan. No, kaya nga ngayong Year of Jubilee, of Hope, naniniwala tayo may pag-asa para din sa ating lahat.
Mm-hmm.
Sa pagbisita natin sa mga simbahan, nakakatanggap din tayo ng plenary indulgence when we visit Jubilee churches.
Mm-hmm.
And as I said, that plenary indulgence can be offered to the poor souls in the purgatory. Kasi dalawa po yan eh. Pwede yung plenary indulgence na nakuha natin dahil sa pagbisita natin sa mga Jubilee churches, pwede natin i-apply sa ating sarili, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pwede rin natin i-apply yan, i-offer para sa mga kaluluwa sa purgatorio na nangangailangan ng ating panalangin para mahango sila at makarating na sa piling ng Diyos sa kalangitan. Kaya napakahalaga yung, yung tema ng pag-asa ngayong Jubilee Year of Jubilee of Hope.
Ayun. Father, hingi na lang ako siguro ng mensahe ninyo sa ating mga listeners and viewers this morning. Lalo na yung iba, malamang nakikinig ngayon, bumabiyahe, o yung iba naman nagpe-prepare na dahil as early as today. Yung iba nga, since yesterday, dumadalaw na. May mga dadalaw din po ngayon hanggang, for sure, hanggang Sunday, meron pa po ito, Father. Paalala po o mensahe sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kasama natin sa pananampalataya, na sa paggunita natin nitong uh, panahon ng Undas, All Saints Day, All, Saints, uh, All Souls Day, Father.
Muli ay ito po'y ipinagkakaloob sa atin ng simbahan na ang pagdiriwang natin ng All Saints Day at All Souls Day, hindi po ito katatakutan, hindi tungkol sa maligno, hindi tungkol sa impakto, kundi patungkol sa paggunita sa mga kasamahan natin na nasa piling na ngayon ng Diyos, sila ngayon ang mga banal na na nasa langit, gayon din ang paghahandog ng mga dasal at panalangin para sa mga kaluluwa ng ating mga minamahal na nagdadanas pa ng pagdadalisay sa purgatorio at maging huwaran nawa sila, no, yung mga banal sa langit para sa atin. Kaya po ang Ang selebrasyon pong ito ay selebrasyon ng kabanalan, selebrasyon ng paggunita, pag-alaala, at selebrasyon ng pagmamahal para sa ating mga minamahal na yumao na nasa piling na ng Diyos at nagdurusa. Kaya tayo po may magagawa. Let us offer our prayers, our respect for them, and we offer this for their souls at nang sa gayon, tulad nila na nasa langit, pagdating ng panahon, magkikita-kita tayo sa piling ng Diyos sa kalangitan.
Ayun. Father Daniel, alam kong busy din kayo out there in Rome, pero maraming salamat for taking the time to uh, have this conversation ngayong Friday morning dito sa Pilipinas, and hopefully nalinawan yung ating mga kababayan, lalo na yung ating mga kapatid sa pananampalataya, lalo na tayo mga, mga kapatid nating uh, Kristiyano, mga Katoliko, kung paano ipagdiwang po talaga ng maayos, mapayapa.
Yes.
At the same time, take note, sabi ni Father, masaya pa rin dahil nga doon sa All Souls Day, itong panahon po ng Undas. Father, I hope to see you sometime soon. Pag nakabalik kayo, ingat po palagi and God bless po. Salamat po.
Yes, God bless you. God bless.
Ayun po. Maraming salamat at nakausap, nakapanayam po natin ang Exorcist Priest ng Diocese of Pasig mula pa sa Rome, si Father Daniel Estacio.